Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ika'y paring walang hanggan katulad ni Melchizedek. Ngayon ang Panginoong Hesukristo ay ipinagdiriwang bilang dakilang paring walang hanggan, at sa ating simbahan ito ay isang malaking kapistahan. Ang kanyang pagkapari ay inihanay sa pagkapari ni Melchizedek, hari ng Salem, hari ng kapayapaan. Si Melchizedek ay ipinakilala sa kasulatan, walang pinanggalingan at wala ring katapusan. Kaya naman itinanghal na ang pagkapari niya ay magpakailanman. Kaiba sa pagkapari ni Aaron at kanyang mga anak ayon sa lumang tipan, hanay na pinili ng Diyos upang maglingkod sa kanyang tahanan at mga banal na pagdiriwang. Si Melchizedek ay naiiba sapagkat siya ay paring walang katapusan. Ang kanyang banal na tungkulin ay hindi dahil sa dugong sa kanyang nananalaytay ang pinagkuhanan. Ibig sabihin, pagkapari ay hindi sa pangalan ng pinanggalingang angkan, kundi siya ay hinirang na pari ng Diyos na kataas-taasan. Sa aklat ng Henesis pa lamang, noong siya ay ipinakilala, alak at tinapay ang mga alay niyang dala. Ito ay larawan ng isang propesiya na darating ang isang punong pari ayon sa kalikasan ng pagkapari ni Melchizedek noon pang sinauna. Kaya naman sa Bagong Tipan, sa sulat sa mga Hebreyo, ilang ulit binigyang diin, tulad ni Melchizedek, si Kristo ay dakilang paring totoo. Siya ay namamagitan sa kanyang ama at sa mga tao. Kaya naman siya ay dumating upang dalhin ang kaligtasan sa mundo. Sinabi pa rin sa sulat na ito, ang punong pari ang pinili upang kanyang mga alay ay para sa kapatawaran ng tao. Tila ba kinukuha sa kanyang sarili kasalanan ng kanyang kapwang ligaw at lito. Kahinaan ng iba ay inaring kanya upang maibalik lamang sila sa may likha at tamang landas ay maituro.
Kaya si Jesus ang ating dakilang pari, siya ang nag-aalay, ngunit siya rin ang biktimang inialay. Ang krus ang altar kung saan huling hininga niya ay ibinigay, bilang handog sa sanlibutan para magbibigay ng buhay. Ang ating manunubos ay ang punong pari na pumasok sa kalangitan upang ipamagitan sangkatauhang kinakatawan niya sa kanyang dugo at laman. Sa harap ng kanyang ama, sa tuwinay ipinapakita, sugat sa kanyang tagiliran, gayon din sa mga kamay at sa mga paa. Lahat ng ito ay upang sa Diyos ipaalala na ang anak ay isinugo upang ipadama ang pagmamahal sa lahat ng nilikha. Mga sugat na natamo ay pagdurugo ng mga makasalanang tao. Kinuha ni Kristo upang kaligtasan ay ihayag sa mundo. Siya'y bumalik sa kalangitan na kanyang nagampanan, kapatawarang kinakailangan ng sanlibutan. Sa muling pagkabuhay at kanyang kamatayan, naibigay para sa lahat ng nilalang. Kaya naman ikaw at ako, lahat ng tao sa mundo, ay may karapatan sa langit, doon tayo patutungo. Sapagkat nakaisa tayo sa kaligtasang natamo, at ang Panginoon ay naging kapatid natin at ang Diyos ay naging ama nating totoo. Kaya ang lahat ng Kristiyano ay inaanyayahang makibahagi. Noong tayo'y bininyagan, nakaisa tayo ni Kristo sa kanyang pagiging propeta, hari at pari. Bilang mga pari, lahat tayo ay may tungkulin sa pananalangin. Ipamagitan sa ating mga dasal ang daigdig sa Diyos na butihin. Kung kinakailangan din, tayo ay maging tulay, landas na magdadala sa kapwa patungo sa banal na buhay. Maaari rin tayo ay mag-alay, mga handog na makabubuti para sa iba, maging pagdarasal na may luha para sa daigdig na nilikha. Lahat ng ito ay ating magagawa sa tulong ng Mesiyas na sa atin ay puno ng awa. Lakas niyang ibinibigay ang dahilan ng ating pag-asa at pananampalataya. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpa sa walang hanggan. Amen.